Paano kung sabihin ko sa iyo na ang iyong mga problema sa paninigas ay hindi sanhi ng pagtanda, kundi ng isang bagay na mas tahimik, isang bagay na bumabara sa mismong mga ugat sa loob ng iyong pagkalalaki? Pinuputol ang daloy ng buhay, ng pakiramdam, ng kumpiyansa, at walang sino mang nagsabi sa'yo. Nakakagulat. Alam ko, ngunit libo-libong kalalakihan na higit sa 60 ang nabubuhay na mayroon ng tinatawag kong silent pelvic shutdown o tahimik na paghinto ng pelvic. Walang paninigas sa umaga. Madalas na pag-ihi, pamamanhid sa ibabang bahagi, at ang pinakamasama sa lahat, isang kumukupas na pakiramdam ng pagkalalaki. Ngunit paano kung ang solusyon ay hindi isang tableta o isang pamamaraan? Paano kung ito ay nasa iyong tahanan na sa anyo ng dalawang simpleng langis at ilang minuto lamang ng iyong oras? Ang pangalan ko ay Dr. Mateo Santos. Isa akong propesor ng urology at isang manggagamot sa kalusugan ng kalalakihan na may higit sa 30 taong karanasan sa pagtulong sa mga lalaking tulad mo na maibalik ang kanilang lakas, kanilang sirkulasyon, at kanilang koneksyon, hindi lamang pisikal, kundi emosyonal. At ang ibabahagi ko ay hindi teorya. Ito ay isang napatunayang protocol na ginamit ko sa aking sariling practice dahil ang tunay na kabalintunaan ay ito. Kapag pinaghalo mo ang castor oil sa isang natural na essential oil at ipinahid ito sa ibaba ng baywang sa tamang paraan, sa mga tamang lugar, ang sirkulasyon ay nagsisimulang bumalik. Ang init ay nagbabalik. Ang pakiramdam ay sumusunod. Sa video ngayon, ipapakita ko sa iyo ng eksakto kung paano ito gawin hakbang-hakbang, kasama ang tatlong nakatagong sanhi ng paghina ng ari. Isang mabisang timpla upang maibalik ang daloy ng dugo, mga sinaunang acupressure points at isang nutrition trick na nagseselyo sa resulta. Bago tayo magsimula, kung bago ka dito, pindutin ang subscribe button at i-on ang bell para hindi ka makaligtaan ng isa pang natural na tip na suportado ng agham na idinisenyo lalo na para sa mga lalaking higit sa 60. At kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, i-type ang isa sa mga komento. Kung hindi, i-type ang 0 para malaman ko kung paano gawing mas kapaki-pakinabang ang nilalamang ito para sa'yo.
Magsimula tayo sa katotohanang hindi naririnig ng karamihan sa mga lalaki mula sa kanilang mga doktor. At ito ang pinakaunang dahilan kung bakit napakaraming lalaki na higit sa 60 ang nawawalan ng kanilang natural na paninigas. Kahit na ang kanilang puso, hormones, at mga resulta ng lab ay mukhang maayos lahat. Nagsisimula ang lahat sa isang bagay na halos hindi nakikita, ang mabagal, tahimik na paghina ng daloy ng dugo sa rehiyon ng pelvic at ang pagbabara ng mismong mga ugat na dating nagdala sa iyo ng buhay, pakiramdam at lakas. Ang tunay na dahilan kung bakit nawawala ang paninigas pagkatapos ng 70 at bakit hindi mo ito kasalanan. Naalala ko pa noong unang beses na tinitigan ako ng isang pasyente sa mata at sinabing, "Doc, pakiramdam ko ay parang bigla na lang nawala ang bahaging yon sa akin." Siya ay 71, isang lalaking may dangal, sanay sa pag-aayos ng mga makina at pagtatayo ng mga bagay gamit ang kanyang mga kamay. Ngunit pagdating sa kanyang katawan, naramdaman niyang wala siyang magawa. Hindi dahil kulang siya sa pagnanasa, hindi dahil hindi niya mahal ang kanyang asawa, kundi dahil walang gumagana tulad ng dati. Wala nang paninigas sa umaga. Walang tunay na tugon. Kahit na tama ang pagkakataon, inakala niyang sira na siya. Ngunit hindi. At kung nakaramdam ka ng katulad na bagay, hindi ka rin sira. Ang katotohanan ay pagkatapos ng edad 60 ang pinakamaliliit na daluyan ng dugo sa iyong katawan, ang mga microvessel na nagpapakain sa ari, prostate, at ibabang bahagi ng tiyan ay nagsisimulang tumigas at kumipot. Hindi mo ito nakikita. Hindi mo nararamdaman na nangyayari ito. Ngunit dahan-dahang napuputol ang sirkulasyon tulad ng isang batis na natutuyo. Ang resulta, nawawala ang paninigas. Pumurol ang pakiramdam. Nawawala ang pakiramdam na buhay sa ibabang bahagi ng katawan. Ang lalong nakakadismaya dito ay karamihan sa mga lalaki ay may pagnanasa pa rin. Nariyan ang sigla. Ngunit ang sistema na naghahatid ng dugo ay hindi na tumutugon. At hindi ito dahil matanda ka na. Ito ay dahil ang iyong sirkulasyon ay tahimik na pinigilan ng mga dekada ng stress, pag-upo, pamamaga, at kapabayaan, at walang nagbabala sa iyo. Ngunit narito ang magandang balita. Kapag naunawaan mo kung ano ang nangyayari, kapag alam mo kung nasaan ang bara, maaari mong simulan na ibalik ang daloy. At hindi ito nangangailangan ng operasyon o mga tableta. Nagsisimula ito sa paghipo.
Init at tamang mga langis. Dahil bagaman ang daloy ng dugo ay maaaring ang unang piraso ng puzzle, ito ay simula pa lamang. Ano ang mangyayari kapag ang lymphatic system ay bumagal at ang mga lason ay nagsimulang maipon sa rehiyon ng pelvic? Iyon, kaibigan ko, ay kung saan nagsisimula ang mas malalim na problema at kung saan tayo dadalhin ng susunod na bahagi ng paglalakbay na ito. Duo, ang malalim na kapangyarihan ng pagpapagaling ng castor oil. Ang castor oil ay isang bagay na dati kong binabalewala sa medical school. Halos hindi ito nabanggit, kung meron man. Itinuring itong isang lumang lunas ng mga matatanda na maaaring ginamit ng iyong lola para sa TB o tuyong balat. Ngunit ilang taon sa aking practice, pagkatapos makinig sa mga matatandang lalaki na naglalarawan ng kakaibang pamamanhid, kakulangan ng daloy ng dugo, pagkawala ng pagkakakilanlan sa ibabang bahagi, sinimulan kong balikan ang langis na ito sa isang bagong pananaw. Ang nahanap ko ay nagpabago sa paraan ng pagtulong ko sa aking mga pasyente ngayon. Ang castor oil ay iba sa ibang mga langis. Mayroon itong hindi pangkaraniwang kakayahan na tumagos ng malalim sa mga tisyo ng katawan, lampas sa ibabaw, lampas sa balat, sa mga layer kung saan nakatira ang mga nerbiyos, daluyan ng dugo, at lymph nodes. At mahalaga iyon lalo na pagkatapos ng 60 kapag ang ibabang bahagi ng katawan ay nagiging matigas, hindi gumagalaw, at mabigat mula sa mga taon ng pag-upo, pamamaga, at kakulangan ng sirkulasyon. Diyan gumagana ang tahimik na mahika ng castor oil. Hinding-hindi ko makakalimutan si G. Walter, edad 74. Lumapit siya sa akin na may luha sa kanyang mga mata. Sinasabing, "Wala na akong naramdaman dyan sa loob ng halos 2 taon." Hindi kami nagsimula sa mga tableta. Hindi namin kinailangan. Simpleng nag-apply kami ng mainit na castor oil sa kanyang ibabang tiyan at panloob na mga hita tuwing gabi. 3 beses sa isang linggo. Sa loob ng 2 linggo, bumalik siya na may sigla na hindi ko pa nakikita dati. Sabi niya, "Pakiramdam ko may bumukas ulit."
Iyon, kaibigan ko, ay ang kapangyarihan ng pagbabalik ng daloy. Ngunit higit pa sa pagpapasigla ng dugo ang ginagawa ng castor oil. Pinapagana nito ang lymphatic system, ang tahimik na network ng detox ng iyong katawan, lalo na sa rehiyon ng pelvic, kung saan madalas na nag-iipon ang mga lason habang nagkakaedad. Kapag nagsimulang gumalaw ang lymph, muling nabubuhay ang mga tissue, nagbabalik ang pakiramdam at nagsisimulang maramdaman ng mga lalaki na buo sila muli sa kanilang mga katawan. Gayunpaman, may isang nawawalang piraso. Maaaring dalhin ng castor oil ang mensahe ng malalim, ngunit kailangan nito ng kasama upang palambutin ang tissue, buksan ang mga daluyan, at tunay na alisin ang bara na pinatigas ng panahon. At ang sikretong yon ay nasa matalas, makalupang amoy ng isang puno na kilala mo na sa buong buhay mo, ngunit hindi mo inakala na maaaring magpagaling sa iyo mula sa loob. 3. Pine Essential Oil, ang pampalambot ng tissue na nag-aalis ng bara sa mga ugat. Noong una kong buksan ang isang bote ng Pine Essential Oil sa klinika, hindi ako masyadong umasa. Amoy nito ay parang isang paglalakad sa kagubatan. Sariwa, makalupa, matalas, pamilyar. Ngunit aaminin kong nag-aalinlangan ako. Ang amoy na yon ay nagbalik ng mga alaala ng pag-akyat sa bundok noong bata pa kasama ang aking ama. Hindi pagpapagaling, hindi daloy ng dugo, hindi paninigas, ngunit ito pala ang magiging isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan na ginagamit ko ngayon sa aking mga pasyente. Nakikita mo, habang tumatanda ang mga lalaki, ang mga tisyo sa rehiyon ng pelvic ay hindi lamang nagiging mahigpit, kundi tumitigas. Ang mga dekada ng acidic na pamamaga, mababaw na paghinga, at kawalan ng aktibidad ay nagiging sanhi ng pag-urong ng mga microvessels sa lugar. Maaaring pareho pa rin ang hitsura ng balat, ngunit sa malalim na loob, nawawalan ng lambot, pagkaunat, at kakayahang tumanggap ng dugo ang mga tissue. Dito pumapasok ang pine oil, hindi lamang bilang isang amoy, kundi bilang isang biological softener. Ang pine essential oil ay bahagyang alkaline na nangangahulugang nakakatulong itong in-neutralize ang labis na kaasiman na namumuo sa hindi gumagalaw na tissue.
Binabawasan nito ang pamamaga sa mga pader ng capillary, pinapabuti ang microcirculation, at dahan-dahang pinapalawak ang mga daluyan ng dugo na matagal nang masikip at sarado. Kapag hinaluan ng castor oil na naghahatid dito ng malalim sa tissue, isang bagay na halos parang kuryente ang nangyayari. Naaalala ko ang isang pasyente. Si Ronald, og si dito ay taong gulang, malusog sa lahat ng panlabas na sukat. Naglalakad siya araw-araw, hindi umiinom o naninigarilyo, at perpekto ang kanyang mga blood test. Ngunit palagi siyang nakakaramdam ng bara sa ibaba. Isang malamig, walang buhay na pakiramdam na hindi niya maipaliwanag. Pagkatapos lamang ng ilang sesyon gamit ang Pine Castor Blend, sinabi niya sa akin, "Sa unang pagkakataon, sa loob ng maraming taon, naramdaman kong may init na kumakalat mula sa loob. Naramdaman kong gising ako." Iyong init na inilarawan niya, iyon ay sirkulasyon at pag-asa na bumabalik. Ngunit ang paglalagay ng timpla ay simula pa lamang. Ang tanong ngayon ay, saan mo ito ilalapat? Paano mo ito hihipuin, pipindutin, at gagabayan upang hindi lamang ito matanggap ng katawan, kundi magbago dahil dito? Ang sagot ay nakasalalay sa kung paano at saan mo ginagalaw ang iyong mga kamay. Kung anong mga sinaunang pressure points ang nagigising kapag ginawa mo ito. 4. Paano ilapat ang pinaghalong langis para sa pinakamataas na daloy ng dugo? Ito ang bahagi kung saan nagsisimulang magbago ang lahat. Kung saan ang kaalaman ay nagiging pakiramdam dahil maaari mong marinig ang tungkol sa castor oil at pine oil buong araw. Ngunit kapag inilagay mo na ang iyong mga kamay sa iyong katawan, kapag kumuha ka ng ilang tahimik na minuto upang magdahan-dahan at ilapat ang timpla na ito ng may intensyon, doon magsisimula ang tunay na pagbabago. Palagi kong sinasabi sa aking mga pasyente, hindi lamang ito tungkol sa pagpapahid ng langis sa iyong balat. Ito ay isang mensahe, isang senyas sa mga nerbiyos, mga daluyan ng dugo, at mas malalalim na mga tissue na handa ka ng muling kumonekta. Nakikinig ang katawan kapag hinihipo mo ito ng may layunin.
Magsimula sa paghahalo ng isang kutsarita ng organic castor oil na may 2 hanggang 3 patak ng purong pine essential oil. Painitin ito ng bahagya. Hayaang gisingin ng init ang mga katangian sa loob. Pagkatapos, humanap ng isang tahimik na lugar. Umupo o humiga ng komportable. Huminga ng malalim at simulan ang paglalagay ng langis sa iyong ibabang tiyan, iyong mga panloob na hita. At kung komportable ka, ang lugar sa pagitan ng iyong bayag at butas ng puwit na kilala bilang perineum, gumamit ng mabagal, pabilog na mga galaw. Huwag masyadong diinan. Hindi mo sinusubukang ayusin ang anumang bagay sa pamamagitan ng puwersa. Iniimbitahan mo ang dugo na bumalik. Hayaan ang iyong mga kamay na gumalaw ng may pag-iingat. Pagkatapos ng ilang minuto, maglagay ng mainit na tuwalya sa lugar at magpahinga lamang. Itinutulak ng init ang mga langis ng mas malalim, na tumutulong sa mga tisyo na lumambot at magbukas ang mga daluyan. Sabi ng ilang lalaki, nakakaramdam sila ng pangingilabot. Ang iba naman ay isang tahimik na init. Ngunit karamihan ay nakakaramdam ng isang bagay na matagal na nilang hindi naramdaman: koneksyon. Gayunpaman, marami pa tayong magagawa. Dahil kapag pinagsama mo ang ritual na ito sa mga tamang pressure points, mga spots sa iyong katawan na kinikilala ng agham at sinaunang medisina, hindi mo lang naibabalik ang daloy ng dugo. Ginigising mo ang isang bagay na mas matanda, mas malalim, at mas likas. At kapag nalaman mo kung saan pipindutin, magbabago ang lahat. 5. Acupressure. Pag-unlock sa koneksyon ng utak at katawan. Nakipagtulungan ako sa libu-libong kalalakihan. At isa sa mga pinakahindi napapansing katotohanan na natutunan ko ay ito. Ang paggaling ay hindi laging nagsisimula sa katawan. Minsan nagsisimula ito sa isip, ngunit mas madalas kaysa sa hindi, nangyayari ito mismo kung saan nagtatagpo ang dalawa. Kaya naman ang acupressure, bagamat mukhang simple, ay naging isa sa pinakamalalim na kasangkapan na inirerekomenda ko sa mga lalaking higit sa 60. Kapag naglalagay ka ng presyon sa mga tamang punto, hindi mo lang itinutulak ang balat. Binubuksan mo ang mga hindi nakikitang pinto sa loob ng iyong nervous system. At kapag nagbukas ang mga pintong yon, nagsisimulang gumalaw ang dugo, enerhiya, at sigla.
Isang lalaking naaalala ko ng husto ay si George. 79. Dumating siya sa aking opisina, hindi lamang nahihirapan sa pakikipagtalik, kundi sa isang bagay na mas malalim, isang tahimik na takot na siya ay unti-unting nawawala. Hindi lamang pisikal, kundi emosyonal. Ang kanyang mga salita ay umaalingawngaw pa rin sa aking isipan. "Ayokong mawala sa sarili kong katawan." Hindi kami nagsimula sa mga pagsusuri o reseta. Nagsimula kami sa paghinga, langis, at paghipo. Pagkatapos, ipinakita ko sa kanya ang tatlong pressure points. Isa sa pulso upang pakalmahin ang puso at bawasan ang stress. Isa sa panloob na hita upang gisingin ang sirkulasyon sa pelvic. At isa sa ibabaw ng paa upang suportahan ang balanse ng hormone at emotional na grounding. Ginawa niya ito sa loob lamang ng ilang minuto, araw-araw. Pagkatapos ng 2 linggo, tinawagan niya ako na may boses na mas buhay kaysa sa narinig ko kailanman. "Doc," sabi niya, "pakiramdam ko ay nabuhay ako muli." At hindi lang ang daloy ng kanyang dugo, ito ay ang kanyang pakiramdam ng presensya, ng pagmamay-ari, ng pagiging isang lalaki sa kanyang katawan muli. Ngunit gaano man kalakas ang acupressure, nagbubukas ito ng isa pang pagkakataon, isang bintana ng paggaling. Kapag malambot ang iyong mga tissue, dumadaloy ang iyong dugo at handa nang tumanggap ang iyong katawan. At sa sandaling iyon, ang pagkain na inilalagay mo sa iyong sistema ay maaaring selyuhan ang pag-unlad o tahimik na sirain ito. Ang iyong kinakain pagkatapos ng ritual ay mas mahalaga kaysa sa iyong iniisip. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung bakit, kung ano ang kakainin, pagkatapos i-lock in ang mga resulta. May isang sandali pagkatapos mailapat ang mga langis kung saan ang katawan ay nakakaramdam na bukas, mas malambot, mas mainit, mas buhay. Ang mga tissue ay hindi na matigas. Ang mga daluyan ay nagsimulang mag-relax at ang lymph ay gumagalaw. Ito ay tahimik, halos hindi nakikita. Ngunit sa pisyolohiya, ito ay isang gintong bintana. At kung ano ang ilalagay mo sa iyong katawan sa panahong ito ay maaaring magbigay sustansya sa paggaling na yon o tahimik na sabotahehin ito.
Hindi namamalayan ng karamihan sa mga lalaki na ang pagkain ay hindi lamang panggatong. Ito ay gamot o lason, depende sa iyong pipiliin. Naalala ko ang pakikipagtulungan kay Bill, isang retiradong bumbero na 72 taong gulang. Isang malakas na tao. Ang uri na bihirang humingi ng tulong. Sinunod niya ang oil routine ng eksakto gabi-gabi ng walang palya. Ngunit pagkatapos ng ilang linggo, sinabi niyang mayroong hindi pa rin tumutugma. "Mas maganda ang pakiramdam ko," sabi niya sa akin, pero hindi tulad ng inaasahan ko. Hiniling ko sa kanya na ilarawan ang kanyang gabi. Doon naging malinaw ang larawan: sausage at puting tinapay na may kasamang soda. Lahat ay pamilyar na comfort foods, ngunit puno ng asin, asukal, at mga langis na nagdudulot ng pamamaga na nagpapatigas sa mga ugat at nagpapaliit sa daloy ng dugo. Hindi namin binago ang buong buhay niya. Gumawa kami ng maliliit, sinadyang pagbabago pagkatapos mismo ng routine: isang baso ng beet juice upang suportahan ang nitric oxide. Kalahati ng abokado para sa malusog na taba. Steamed spinach na may bawang at olive oil upang i-relax ang mga daluyan ng dugo. At isang maliit na parisukat ng dark chocolate upang mapabuti ang sirkulasyon sa pelvic. Isang linggo pagkatapos, mukha siyang bagong tao. Bumalik ang kanyang enerhiya. Nag-iba ang pakiramdam niya sa umaga. "Ngunit higit sa lahat," sabi niya, "pakiramdam ko ay sinusuportahan ko ang aking katawan sa halip na labanan ito." Iyan ang kayang gawin ng pagkain. Ito ay maaring panatilihing bukas ang mga pinto o isara itong muli. Ngunit gaano man kalakas ang sirkulasyon at nutrisyon, mayroon pa ring isang huling sangkap na tumutukoy kung ang pagbabagong ito ay tunay na magtatagal. At hindi ito isang bagay na mahahawakan o matitikman mo. Ito ay isang bagay na mas malalim, mas tahimik, isang bagay na nagsisimula sa loob ng paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili. 7. Ang pagbabago sa pananaw mula sa hiya tungo sa lakas. May isang bagay akong napansin ng paulit-ulit sa mga mata ng mga lalaking pumapasok sa aking opisina pagkatapos ng 60. Hindi lang ito pagkadismaya, hindi lang ito pagkalito. Ito ay isang tahimik na dalamhati, isang pakiramdam na sa isang punto, nawalan sila ng pagmamay-ari sa kanilang katawan, na parang isang umaga ay nagising sila at may isang bagay na nawala na lang.
Hindi lang pisikal na pakiramdam, kundi kumpiyansa, pagkakakilanlan, presensya. At walang sino man ang nagsabi sa kanila kung paano ito ibabalik. Kaya naman, sa aking opinyon, walang paggaling na kumpleto nang walang huling hakbang na ito ang muling pag-angkin sa paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili. Dahil maibibigay ko sa iyo ang mga langis, mga pamamaraan, mga pressure points, at ang perpektong meal plan. Ngunit kung sa kaibuturan mo ay naniniwala ka pa rin na masyado ka nang matanda, masyado nang malayo, o na ang bahaging ito sa iyo ay hindi na mahalaga, walang mananatili sa lahat ng ito. Naaalala ko ang isang lalaki, si Leonard, na sinimula ng protocol ng may perpektong disiplina. Ngunit ang talagang nagpabago sa kanya ay hindi ang langis o ang pagkain. Ito ay ang sandaling tumingin siya sa salamin at sinabing, "Nandito pa rin ako." May lumambot sa kanyang boses pagkatapos noon. Nagsimula siyang maglakad ng mas matikas, magsalita ng mas marahan, tumawa ng mas madalas, at oo, bumuti ang kanyang sirkulasyon. Ngunit gayon din ang lahat ng iba pa. Ang kanyang tulog, ang kanyang koneksyon sa kanyang asawa, kahit na ang paraan ng pagdadala niya ng kanyang mga kamay. Dahil ang sigla ng pagkalalaki ay hindi naglalaho. Tahimik itong naghihintay hanggang sa sandaling magpasya kang bumalik dito. Hanggang sa itigil mo ang pagtrato sa iyong katawan na parang isang makinang nasisira at simulan itong tratuhin na parang isang bagay na sagrado. Isang bagay na karapat-dapat hipuin. Karapat-dapat alagaan. Karapat-dapat uwian. At kung kasama pa rin kita ngayon, nais kitang dalhin pa sa isang hakbang. Dahil sa mga huling sandali ng paglalakbay na ito, nais kong ipakita sa iyo kung paano ang lahat ang mga langis, ang mga pressure points, ang pagkain, ang pananaw ay nagsasama-sama sa isang pang-araw-araw na ritmo. Isang ritual na maaaring magpabago sa iyong nararamdaman tuwing umaga. Iuwi na natin ang lahat. Konklusyon, kung umabot ka hanggang dito, nais kong huminto ka sandali at huminga dahil may mahalagang sinasabi yun sa akin. Hindi ka sumuko, naghahanap ka pa rin, bukas pa rin, handa pa ring alagaan ang iyong sarili sa paraang hindi ginagawa ng karamihan sa mga lalaki.
At nais kong malaman mo na hindi iyon kahinaan. Iyon ay lakas. Ang uri na hindi sumisigaw, ngunit tahimik na muling binubuo ang isang tao mula sa loob. Ngayon, ginalugad natin ang isang bagay na higit na makapangyarihan kaysa sa isang produkto o reseta. Tiningnan natin kung bakit nawawala ang paninigas pagkatapos ng 60. Hindi dahil sumuko na ang iyong katawan sa'yo, kundi dahil bumagal ang sirkulasyon, tumigas ang mga tissue, at huminto ang iyong sistema sa pagtanggap ng sustansya tulad ng dati. Pinag-usapan natin ang castor oil, isang nakalimutang langis na may malalim na nakapagpapagaling na haplos, at ang pine essential oil, ang matalas ngunit banayad na puwersa na nagpapalambot sa mga baradong daluyan. Magkasama, sila ay higit pa sa isang timpla. Sila ay isang senyas sa iyong katawan na ligtas ng gumising muli. Lumagpas tayo sa mga langis, tungo sa iyong mga kamay, sa kung paano mo hinihipo ang iyong sariling katawan ng may intensyon. Binuksan natin ang mga pressure points na nagpapadala ng dugo at enerhiya sa mga lugar na matagal nang napabayaan. Pumili tayo ng pagkain na nagpapagaling sa halip na nakakasama at nagsalita tayo ng hayagan. Marahil sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, tungkol sa pananaw na tunay na ginagawang posible ang paggaling. Nilakbay ko ang landas na ito kasama ang mga lalaking nasa kanilang 60s, 70s, kahit 80s. Mga lalaking inakala na huli na sila, masyado nang malayo, ngunit bawat isa sa kanila ay natuklasan na ang lakas ay hindi kailanman nasa likuran nila. Ito ay laging nariyan, naghihintay sa ilalim ng ibabaw. Ngayon, ikaw naman, piliin mong magpakita para sa iyong sarili. Hipuin mo ang iyong katawan na parang mahalaga ito. Pakainin mo ito na parang sulit itong iligtas. At maniwala ka hindi lang sa mga langis o sa agham, kundi sa lalaking buhay pa rin sa loob mo dahil nandito pa rin siya. At handa na siya.